Hello, hello mga kabakekang! Kumusta po tayong lahat? Magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi. Ayan po ang inyong nakikita ngayon ay mga masasarap na pagkain. Eat all you can. Ayan po, one to sawa. Mamili lang po kung alin ang gusto. At paki-comment down below mga kabakekang sa comment section kung alin po ang inyong nagustuhan para malaman natin. Ayan po. Gagala lang po natin kayo mga kabakekang. Ayan. At mapapasana all nga naman sa dami ng mga pagpipilian. Ang sasarap na mga pagkain. Ayan. Dito naman pong banda is lahat po walang itulak kabigin, lahat po masasarap. Ayan, dito naman po is yung mga ice cream nila. Ayan. Iba't ibang flavor. May vanilla flavor, strawberry flavor, at coffee flavor.